Time check. Uy, mag-aalauna na. Wala pa. Dapat natulog ako. Ano ba yan? Antay pa uli ako dito. Yan oh. Dito tayo ngayon sa disyerto. Ang init. Ayan, nakikita nyo no. Disyerto yan. Ayan. Oh. Napakainit. Ayan. Tayo ngayon. May site visit. Nagbago ang parking kaya napakalayo ng parking. Pupunta yan doon sa kabila. Doon. Nakalayo pa. Siguro mga fifteen kilometers o twenty kilometers pa bago dito sa site. Dito kami sa parking. Yan. Sa disyerto. So yan na. Umalis na yung aking hinatid. Punta na siya doon. Ayun. Oh, ayun. Sinundo na siya dito. Ayan, dito na ako sa parking. Hanap tayo kung saan tayo pupunta. Siguro doon tayo sa dulo magpark. Ayan. Kita nyo, nasa disyerto tayo ngayon. Ito ang duty natin ngayon dito sa Middle East. Kaya, ayan, samahan nyo ako maghapon dito. Okay, let's go! Ayan, nakita nyo, nagsasalin ng mga equipment. Dadalhin sa site. Transfer ng sasakyan sila. Ayan, mga worker dito. Kaya, ayan ang mga napakahirap na trabaho nila rito. Sa site, mainit. Ayan, dito kami ngayon. Kaya ako, standby lang muna. Dito lang muna ako. Antayin ko ang oras, time check, nine o'clock. Dadating daw siya twelve or one o'clock. Kaya standby rito. Meron naman tayong mga pagkain dito dala. Ayan, tubig, saging. Kaya di tayo magugutom dito. Problema ko lang, gasolina. Pero may kalahati pa. Kayang-kaya pa yan mamaya. Ayan. Ayan ang disyerto.
Ayan, umalis na. Punta na rin yan sa site. Layo. Yun, yun, yun. Time check. Uy, eleven na. eleven fifteen. Kain na tayo. Kunin na natin ang ating lunch. Ayan. Lang, ano ba ang ating lunch na baon natin ngayon? Uy, park tayo rito. Ito na. Ayan. Buksan na natin ang ating lunch. Wow! Spaghetti! Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Ayan ang ating lunch ngayon. Kaya, samahan niyo ko. Kain na tayo sa init at gitna ng disyerto. Kaya, let's go! Sarap! You know, spaghetti oh. Mm. May saging pa tayo. Kape. Tubig. Sarap. Kain tayo mga idol. Ba talaga pagka spaghetti oh. Pakasarap. Mamaya na uli. Ayan, puro truck. Puro truck. Hmm. Init pero thirty-three lang naman ang temperature ngayon dito sa labas. Pero parang medyo mainit-init pa rin. Naiinitan yung aking kamay. Maya maya mag re-reverse ako para di mainit.
Daming truck. Puro truck. Oh. Uy. Flash. Dami. Ayan. Truck road yata to. Dami oh. Ayan. Pakita ko sa inyo. Oh. Ayan pa. Kami kita rito. Kasi desierto to. Ayan. Ayan. Oh, ikot ko kayo. Ayan. Wala talaga desierto. Nasa gitna ako ng desierto. Gaantay lang. Time check. Uy, mag-aalauna na. Wala pa. Dapat natulog ako. Ano ba yan? Antay pa uli ako dito. Alangan ng oras. Baka mamaya hindi. Kaya naman pagdating na tulog ako. Pero anyway, talagang ganon. Sige, magantay na lang ako. Tapusin ko na tong video ko. Bye-bye!